Matagal nang gusto ng United States na makipagkasundo ang Saudi at Israel sa isa't isa. Sa kasalukuyan, wala pang formal diplomatic relations ang dalawang bansa. Pero ayon sa mga reports, malapit nang matapos ang isang kasunduan na magno-normalize sa relations ng Israel at Saudi. Pag nakipagkasundo na ang Saudi sa Israel, hihina ang impluensya ng Iran sa rehiyon. Bukod doon, lalakas din ang Saudi at Israel. Ang dalawang bansa na yon ay parehong maituturing na kalaban ng Iran. Kaya naman, hindi nakapagtataka na parang natatakot na ang Iran sa posibilidad na magkaroon ng normalization sa relations ng Saudi at Israel. Ang isa sa mga kondisyon na hinihiling ng Saudi para pumayag sila na makipagkasundo sa Israel ay ang pagkakaroon ng defense treaty sa pagitan ng United States at Saudi. Ayon sa mga eksperto, gusto ng Saudi ng isang defense pact kasama ang United States dahil sa panganib na baka bigla silang atakehin ng Iran. Maituturing kasi ang Saudi na isa sa mga pinakamatinding kalaban ng Iran. Hindi sang-ayon ang dalawang bansa sa maraming bagay. Bukod doon, gusto rin ng Iran na maging pinakamaimpluwensya at pinakamakapangyarihang bansa sa Middle East, kaya gusto nilang pahinain ang Saudi. Kaya naman ayaw talaga ng Iran na makipagkasundo ang Saudi sa Israel. Siguradong kinakabahan na ang Iran na maging mapayapa na ang relasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Pareho kasing lalakas ang Saudi at Israel pag na-normalize ang relations nila. Tapos magkakaroon pa ng defense treaty sa pagitan ng United States at Saudi, kaya mahihirapan na ang Iran na atakehin ang Saudi kung gugustuhin nila. Siguradong pati ang Russia at China ay ayaw na magkasundo ang Israel at Saudi dahil lalakas din ang United States pag nangyari yon. Kaya naman pag nakipagkasundo na ang Saudi sa Israel, malaking dagok na naman yon para sa Iran, China at Russia. Sa isang speech, pinahiwatig ng leader ng Iran na si Ali Khamenei na hindi daw matatapos ang gulo kahit mahikayat ang mga bansa sa Middle East na inormalize ang relations nila ng Israel. Bagamat hindi niya binanggit ang Saudi, halata naman na yun ang bansa na tinutukoy niya. Marami ang naniniwala na natatakot na ang Iran dahil pag nakipagkasundo ang Israel at Saudi, mahihirapan na ang Iran na isagawa ang mga plano nila. Bukod sa isang defense treaty, hinihiling din ng Saudi na tulungan sila ng Amerika sa nuclear energy. Ayon sa mga report, inalok na din dati ng China ang Saudi na sila na lang daw ang gagawa ng nuclear plant sa Saudi, pero parang walang tiwala ang Saudi sa teknolohiya ng China, kaya mas gusto nila na Amerika ang tumulong sa kanila sa pagdevelop ng nuclear power.
Pag nagkaroon ng defense treaty sa pagitan ng United States at Saudi, mas lalong hihina ang impluwensya ng China, Russia at Iran sa Middle East. Ayon sa mga reports, nagpapadala ang Russia ng sobrang daming langis sa North Korea. Posibleng ang ginagawa ng Russia ay isang violation ng restrictions na pinataw ng United Nations Security Council sa North Korea. Hindi nakapagtataka na tinutulungan ng Russia ang North Korea na macircumvent ang mga sanctions na pinataw dito dahil matindi rin ang tulong na ibinibigay ng North Korea sa Russia. Ayon sa mga ulat, sandamakmak na ballistic missiles ang binibigay ng North Korea sa Russia. Bukod doon, ang mga factory din daw ng North Korea ay walang tigil sa paggawa ng mga weapons para sa Russia. Kaya naman, hindi nakakagulat na nagpapadala din ang Russia ng refined petroleum sa North Korea. Pinagbawalan ng United Nations ang North Korea na makakuha ng maraming langis dahil sa ginawa nitong pagtesting ng mga nuclear weapons dati. Kaso, dahil sa tulong ng Russia, mukhang nakakakuha pa rin ang North Korea ng maraming langis. Lumalakas na talaga ang kooperasyon sa pagitan ng Russia, North Korea, Iran at China. Kaya naman marami ang naniniwala na sila ang apat na bansa na siguradong magkakampihan pag nagkaroon ng World War III. Siguradong tutulungan ng North Korea ang China pag nilusob nito ang Taiwan. Ayon sa mga reports, ang North Korea ay isa na sa mga pangunahing weapons supplier ng Russia. Tapos kailan lang ay nagpadala na rin ang North Korea ng isang delegation sa Iran. Paniguradong gusto ng North Korea at Iran na palakasin din ang kooperasyon nila. Nagsasagawa na rin ang Iran, China at Russia ng mga military exercises. Marami ang naniniwala na isa yung indikasyon na magtutulungan ang tatlong bansa kung magkakaroon ng pandaigdigang gera. Marami ang nangangamba na baka tulungan ng Russia ang North Korea sa paggawa ng nuclear weapons. Ayon sa mga reports, marami sa mga missiles na pinapalipad ng Russia papunta sa teritoryo ng Ukraine ay nakuha nila sa North Korea. Ayon sa Foreign Secretary ng United Kingdom na si David Cameron, magbibigay ulit ang UK ng mahigit $3 billion na tulong sa Ukraine. Pinahiwatig niya na patuloy na tutulungan ng United Kingdom ang Ukraine hanggang sa manalo ito sa gera laban sa Russia. Bukod doon, sinabi din ng UK Foreign Secretary na okay lang daw na gamitin ng Ukraine ang mga weapons na binibigay nila para atakehin ang mga target sa loob mismo ng Russia. Mayroon kasing mga hindi sang-ayon sa pag-atake ng Ukraine sa mga targets na nasa teritoryo ng Russia. Marami ang nangangamba na baka mas lalong lumala ang gera pag patuloy na umatake ang Ukraine sa teritoryo ng Russia.
Ganun pa man, matagal nang inaatake ng Ukraine ang mga military base at oil infrastructure na nasa Russian territory, pero hindi naman masyadong nag-e-escalate ang digmaan. Bukod doon, all-out war naman na ang ginagawa ng Russia laban sa Ukraine. Isang matinding escalation na lang ang pwedeng gawin ng Russia, at yun ay ang paggamit ng nuclear weapons. Malabong gumamit ang Russia ng nuclear weapons dahil alam nilang pag ginawa nila yon, siguradong buburahin din sila ng NATO. Kaya naman halatang takot din ang Russia na magkaroon ng isang nuclear escalation. Ayon sa Foreign Minister ng United Kingdom, sa pamamagitan daw ng multi-year military funding, weapons provision, at pagprotekta at pag-repair sa energy infrastructure ng Ukraine, nakakatulong daw ang United Kingdom na manalo ang Ukraine sa gera laban sa Russia. Sa kasalukuyan ay mayroong matinding sagupaan na nangyayari ngayon sa syudad ng Chasiv Yar sa Donetsk Oblast sa Ukraine. Naglalaban ang mga puwersa ng Russia at mga puwersa ng Ukraine para sa kontrol ng mga logistics routes sa rehiyon. Ayon sa mga reports, sa ngayon ay nahihirapan ang Ukraine na labanan ang opensiba ng Russia. Pero maraming eksperto ang nagsasabi na pag nakuha na ng Ukraine ang bilyon-bilyong dolyar na tulong mula sa United States, magiging mas malakas na naman ang Ukraine kaysa sa Russia. Pag nakuha na ng Ukraine ang karamihan sa mga weapons na tulong sa kanila ng Amerika, posibleng sila naman ang magsagawa ng opensiba para mabawi ang teritoryo nila mula sa Russian military. Kung patuloy na tutulungan ng NATO ang Ukraine, napakalabong manalo ang Russia sa gera. Ganun pa man, halata na umaasa ang presidente ng Russia na si Vladimir Putin na hindi magpapatuloy ang suporta ng NATO sa Ukraine. Pero malabo na tumigil ang NATO sa pagsuporta sa Ukraine. Nangako na ang maraming bansa na miyembro ng NATO na patuloy nilang susuportahan ang Ukraine hanggang sa manalo ito laban sa Russia. Kailan lang ay sinabi na naman ng presidente ng France na si Emmanuel Macron na posibleng magpadala ang France ng mga sundalo sa Ukraine. Sa isang interview, sinabi ni Macron na kung magkakaroon ng Russian breakthrough sa front lines, hindi mag-aalangan ang France na magpadala ng mga sundalo sa Ukraine. Kung ire-request din daw ng Ukraine na magpadala ang France ng mga sundalo, gagawin din daw nila yon. Pero kailan lang ay sinabi ng presidente ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky na kung patuloy na magpapadala ang NATO ng mga weapons sa Ukraine, hindi nito kakailanganing magpadala ng mga sundalo sa bansa. Ayon kay Macron, kung mananalo ang Russia, mawawalan daw ng seguridad ang Europa. Sabi rin ng French president na dapat daw ay maghanda na ang Europe na protektahan ang sarili nila.